Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Maggagamas po tayo ngayon itong ating sibuyas po dito sa kabilang batch po. Oh, yan. Oh. Yun, makakasama po natin si Kuya Willie. Yan ang berde na ano po.
Oo.
Oh.
Ako ba?
Sabay abono uli. Mas maluwan dito ang gabasan kaysa sa kabila, ano Kuya Willie?
Oo.
Yan nga.
Pang madalang.
Oh, ari, ibabawas na ano.
Sayang ang lupa.
Yan nga. Mayabo pati ang ano na rin eh. Naganda na, gawa na ano na ng abono ay. Na-absorb na. Kitang-kita ang pataba, ito mo hanggang pilapil, Kuya Willie.
Hmm.
Sabi, busog. Oh. Kitang-kita ang pataba. Ito na ho yung batch number 1 natin. Nauna po yung batch number 2 ay at mas makapal po ang damo nun. Kaya ito ang nahuli, nabaliktad ang ikot. Paggagamas. Talaga pong mano-mano, tiyagaan. Oh.
Dalawang linggo yan, ayos na yan.
Oh. Biglang garbo. Pagkagamas po ay papaamoyan natin ng ano, triple 14. 2 linggo ano, 15 days ano. Siya nga.
Mamuti ka na.
Iya, sigurado na ito.
Matampuhin ang sibuyas.
Pag na, basta na-overtake ka ng kaunti ng damo, ano, yun na daitan. Buti ho kung kapwa sibuyas at baliwala sa kanila. Siya nga, tama yung iyo.
Matampuhin.
Pagka nalampasan ng kaunti ng damo, talagang aayaw na aayaw, ano, kahit maliliit. Basta may kasiping na damo, ano. Tama nga yung iyo. Basta ho yan malampasan ng kaunting damo, ay nako. Aayaw na. Yung ibig sabihin ay pinapauna na niya yung damo.
Damo.
Hindi tulad nung ibang yung mga kamote, ano, nalaban. Siya nga. Ito ho ay yung pilapil, oh. Talagang magrin sa patabay, oh. Oh.
Hindi naman napunta. Hindi na sibuyas.
Siguro nga nababa, ano ho. Ay tama naman, pag gana rin na ang gahok na yan po, hindi na maano yan, Kuya Willie.
Oo, hindi na.
Pag ganyan na ang gahok, hindi na.
Puno na talaga. Gawak na gawak na talaga rin.
Oh, tutusok na pa ilalim. Maganda pala eh. Ay di, ganito na nga. Kung gagana rin pala ang tabi. Para hindi makatakas, Kuya Willie, ano, gana rin ng kaunti. Ay, naputol pa. Ari-ari-aring laylayan, oh. Para naanod nga pala sa pilapil, ano. Kaya pala ang plat nila ay may labi. Para po ba nilalabian? Ng kaunti.
Ah, nilalagyan ng gitli.
Oo, may labi. Ay, yun pala. Tama nga yung, oh, narito nga yung pataba eh.
Naaanod eh.
Anod na anod, ano. May gitli. Oh, kung may ganun eh. Ay, anong gara, ano, nagkamasan, no. Puging-pugi. Ari, ipo talaga. Okay tayo. Pataba.
Ayun po, ito na po ang aming nalinisan ni Kuya Willie. Oh, yan oh. Yo. Yan na po. Malaking ginhawa na po. Oh. Aba. Tapos, yan pong bandang kabila, tuloy pa po ang linis niyan. Oh. Hanggang sa magahukan po lahat. Oh. Yan na po ang ating sibuyas. Oh. Tapos po ay lalagyan natin yan ng chicken manure at saka abono po. Para mas manumbalik po ang ganda. Yan ho, nasabog na siya, na usbong papagayon. Talaga ho namang na ano ay. Yan oh. Kaya ho nilinisan na namin. Ay puno ay. Oh. Napupuno. Yan, malaking ginhawa po basta malinisan nga. At saka po, update ko na rin kayo dito pa sa iba. Oh, ito po ay hindi na natin napa-videos. Pero naitanim na natin. Oh, at numisan ay medyo madilim na rin. Eh, sabi ko yung diretso tanim na. Hindi na po ba napa-vlog? Ito ho ay siningitan na natin ng mustasa. Yan. Ilang plat po ito na puro mustasa na ho. Hanggang doon pa po sa kabilang palibot doon. Yan, oh, puro mustasa na ho yan. Oh, hanggang dito sa kabilang banda. Yan. Pero napakaano po naman niya. Napakadalang nung pagkaka-space niya. Ginawan po natin ng apat at tuwing makadalawang linyada. Oh. Yo. Tapos ito pa po sa kabilang side. Oh. Yan. Simula na naman po ang pagdadamo. May mani pa rin na buhay. Oh. Oh.
Yan po ay mga ano pa. Mabilis rin po ang damo, kaya kung tutuusin, kahit tayo dire-diretso yung linis, dire-diretso rin po naman yung pagkalago ay. Oh. Yan, oh. Ito na po yung ating batch number 1 na sibuyas. Dami ng binhi. Oh. Atin pong lilipunin yan. Oh. Gawa po ng ito. Pagka pinapamulot po natin yung mga buto ngayon, pagtanim natin yan, maganda ng lahi yung kasunod ng pang December po. Oh. Magiging pang December na natin yan. Oh. Ang kapal ng bunga. Ah, ay nabawi na. Oh. Bumabawi na po. Mm. Ngayon po ay ano, mababa din po ang farm gate niyan dito. Parang ano na lang po, 50 to 70, 50 to 70 po ang farm gate dito ng sibuyas. Oh. Tapos po, update ko na rin po kayo dito sa ating mais. Oh, yan. Oh. Siya po ay nagpapabala na, oh. Nagpapatala na na magbubunga na. Natanggalin yun, oh. Yan, nagkakabuhok na, oh. Yun, ito na rin po yung ating maisan. Ang bilis po ng panahon, ano. Talagang parang kailan lang ay, oh. Parang kailan lang. Na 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 na. Nang dahil sa iyo, ang aking bulsa at ang tiyan ay nagkalaman. Nais ko kayong pasalamatan o ituring man lamang kahit na isang kaibigan. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iwanan sa'yo. Alala, kahit ni minsan tayo'y nagkasama. Yan, ito na po. Oh.
Yung ating pong mais. Yan, update sa mais. Oh. Yeah, makadali ho ulit kata ng pangkain ah. O buti tinigilan na nung mga maninira oh. Nais ko kayong pasalamatan o ituring man lamang kahit saan kaibigan. Tatanda. Hindi na tayo tatawid. At lilipas rin ako. Ngunit mayroong awitin iwanan sa'yo. Ala. Ari, may bulaklak na ho. Yun, oh. May bulaklak na. Oh. Yan na po yung ating inaantay at ika nga. At gawa ng pag may bulaklak na, ibig sabihin no, may bunga na. Yo, ang tataba po patay. Yeah. Ari pong iba medyo madilaw at nasasagad ba ng tubig. Oh, pero pare-pareho naman ang alaga niyan. Yan na po yung ating maisan. Oh, yeah, ay ayos na oh. Nag-ano na. Nagpapabala na. Oh. Iya, ay mga anong araw ay tayo makakatikim na naman ng mais. Oh. Yan po ay yung puti nating mais. Oh. Tingnan niyo po yung mga damo na aming nilinis dito. Dito ang hagis oh. Ibig sabihin na mataas na siya, may space pa rin po yung damo. Kaya ho ganito yung ating pagkatanim dito. Oh. Bahala ko dito papaya sa tag-araw. Ang ganda dito ano ho. Pero dun sa side naman doon hindi pwede kasi yun natutubigan nga, nasasanawan. Ang ganda na oh. Nasasanawan po doon. Ay ayaw na ayaw ng papaya na nasasanawan. Oh. Gara. May mga damo pa rin po sa ilalim. Ay hindi na naman ho siguro lalampas iyan. Oh.
Ayos. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Oh, yan. Maraming maraming salamat po. Paglinis po ng ating sibuyas. Update sa mais yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.